Mas masarap, anak, mag-umpisa magtagumpay ng ano, nakapagpatawad ka. Nasasaktan na rin yun.
Wala naman sana ako dito kung maayos lang yung sustento ni Papa eh.
Hindi naitago ng PBB housemate na si JM Ibarra ang tunay na emosyon at nararamdaman ng makasama at makausap niya sa loob ng bahay ni Big Brother ang kanyang ina at kapatid at mapag-usapan ang tungkol sa kanilang ama. Matatandaan na sa pagpasok ni JM sa PBB house ay binahagi niyang iniwan sila ng kanilang totoong ama at ang stepfather nila ang nagtaguyod sa kanila hanggang sa ito ay mamatay. Mula noon ay bumagsak ang kanilang kabuhayan at napilitan din umano siyang tumigil sa pag-aaral upang matulungan ang ina sa pagtataguyod ng kanilang pamilya. Kaya naman hindi rin itinatago ni JM ang totoong pakay sa loob ng bahay ni Kuya at ito ay dahil sa pera upang maibalik umano kahit papanong nawala sa kanila nang mamatay ang kanilang stepfather. Gayunpaman, sa kabila ng tapang at lakas na ipinapakita ni JM, naipakita rin ito sa loob ng bahay ni Kuya ang kinikimkim na tampo sa kanilang biological father na umiwan sa kanila. Ani Lander, bunsong kapatid ni JM, napansin daw niya ang pagbabago ng aura ng kapatid simula nang pumasok ito sa bahay ni Kuya dahil tila mas naipapakita raw nito ngayon ang totoong nararamdaman, lalo na ang kinikimkim na galit nga nito sa ama at ang labis na pagmamahal sa kanilang ina. Kaya naman ang makausap din ni JM ang ina sa loob ng bahay, binigyan siya nito ng payo tungkol sa pagpapatawad. Mga pahayag ng ina ni JM: "Paglabas mo anak, bigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong magkausap kayo ng papa mo. Ama mo pa rin naman yun. Sigurado ko ang pagmamahal nun sa inyo ay sobra-sobra din, gaya ng sa akin. Kahit ganun ang naging sitwasyon natin, mas masarap anak na mag-umpisang magtagumpay nang nakapagpatawad ka. Nasasaktan na rin yun. Nasasaktan na rin siguro yung side nila. Sa paglabas mo, okay ka naman. Mag-usap-usap na lang kayo." Gayunpaman, inilabas din ni JM ang totoong tampo nito sa ama nang sabihin niyang, "Wala naman sana kasi ako dito kung maayos lang yung sustento ni Papa." Dito na rin bumuhos ang luha ni JM na nagpadurog sa puso ng mga manonood. Mailan din na naunawaan ang nararamdamang tampo ni JM dahil may ganoong karanasan din umano sila. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Sa wala naman ako dito kung maayos sustento ni Papa. Siguro mas pipiliin ni JM na makapagtapos ng pag-aaral kaysa mag-showbiz. Pero lahat ng pangarap niya ginive up niya para makipagsapalaran para sa pamilya. Mga panganay talaga ang sumasalo sa mga responsibilidad ng mga pabayang magulang.
Yung inako mong responsibilidad ng pagiging ama sa pamilya mo, yung nagtigas-tigasan ka ng puso para lang itago ang tunay mong nararamdaman kahit deep inside, sobrang nasasaktan ka na. Grabe, napakalakas at napakatatag mo, JM. Kaya pala ganun ka. Kasi grabe din pala talaga pinagdaanan mo at kabigat ang mga bitbit mong bagahe sa puso mo.